What's up guys, magandang hapon yan, no? Inalis na pala natin dito yung ating binigay sa atin ng bata na laruan. Ito na pala siya ngayon, no? Yan, oh, sobrang laki na ngayon niya. Ano, grabe. Kasi hanggang dito siya kalaki, oh. Dati, pinakita ko siya. Ganun kalaki lang ngayon. Ganito na. Ano. Ang dulas. Lipat natin siya sa lagyan. Yan, oh. Ayaw pa uli, grabe. Ang dulas. Yun, oh. Ano, sobrang laki na niya ngayon. Lipat natin siya. Lipat natin siya dito. Dito natin siya ilalagay sa, ayan, galon yan, oh. Siya, oh. Grabe, ang laki niya na. Pinapakain natin yan, Koi King. Ang sosyal naman ng isda na to. Sobrang laki na. Diyan natin yan. Dito tayo sa ating mga balloon mollies, ano. Dito muna tayo mag-umpisa sa ating mga grooming tank. Yan yung ating mga grooming tank na PKBM. Kada 2.25 gallon. 2.5 gallon yan, no? Isa-isang nakalagay na isda dito. Yan doon. Yan dito may tatlo tayo dito. Mga round tail yan dyan, kaya di na natin inalis. Yan dito sa mga breeder natin, di na makita yung aquarium natin. Sobrang bilis kasi ng green water ngayon kasi sobrang init ng panahon yan, no? Pero goods pa naman yan. Mas healthy nga sila sa green water yan. Hindi na makita. Pero dito, kaka-water change lang natin kaya kita yung ating mga PKBM, ano, sobrang puputi. Ano. Mga PKBM natin. Sobrang gaganda niyan. Then dito, yung Wookie. Then dito sa mga fry, hindi makita dito. Inalis na pala natin dito yung mga juvie. Pinalitan natin ng mga fry kasi mabilis dito lumaki yung ating mga PKBM kasi maraming lumot yun, oh. Yun, oh, kita nyo ba? Sobrang may mga tapon kasi ng lupa dyan eh. Kaya yan, hindi makita. Nandito may mga ribbon tayo dyan na PKBM, mga breeder. Baka matipuhan nyo yan. Nandito may mga fry pa rin. Yung tinakpan natin dyan, sobrang init kasi ng panahon ngayon na green water sila.
Tinakpan natin. Lahat green water na yung mga tubig natin dito sa outdoor setup. Sobrang init kasi ng panahon ngayon. Yan yun, oh. Mga PKBM natin. Mga Juby. Yan yung Mabuki. Yan, oh. Hindi natin aalisin yung takip kasi sobrang init. Then doon naman tayo sa likod. Update tayo doon sa likod. Yung mga ABM natin. Ito may PKBM tayo dito mga fry. Ano, mga glitter eye and black eye. Halo na yan dyan. Magkakaling pa tayo dyan. Medyo malalaki na sila. May mga parang may nakita ko dyan, may mga grooming pa ako ah. Kunin ko yan dyan yung mga kakaling natin yan dyan. Then dito, mga crossbreed natin. No. Tag 150 each lang po yan dyan, oh. Baka matipuan nyo. Crossbreed natin sa Golden Blue Tail and PKBM. Yan ang kalabasan. Yan ang cross natin. Parang metallic sila. Naga-choco, naga milk milk. And then dito sa ating mga ABM, yan oh. Ito na lang natitira yung ABM natin. Sana maparami natin yan. Yan, may tatlong malalaki na dyan. Sana male yung nasa white base, hindi yung isa dark base, oh. Yung unang fry yan. Sana male yun para mabreed agad yung dalawang team. Sana maparami natin tong mga dyan, wala tong laman. Dyan, oh. Dyan ko ilagay yung laruan natin. Pero doon na lang ata. Ano. Balik na tayo dun sa loob. Update tayo dito sa ating laruan. Yan, oh, grabe. Sobrang bilis lumaki. Yun, oh. Dati, 2 weeks lang to. Ngayon, ganito ang kalaki. Pinapakain ko kasi ng quaking eh. Kaya grabe ito. Grabe natin yan, oh. Grabe, laki na. Baka gusto nyo mag-alaga nito, bigay ko na sa inyo. Grabe, tumatalsik pa ng tubig. Ano? Sobrang healthy. Mamamatay kaya to? Comment nga kayo dyan guys kung pwede ba itong alagaan. Ano? Mga backyard natin. Baka gusto nyo bumisit. Marami tayo dito available na balloon mollies, PKBM. Mga fry natin PKBM, marami tayo niyang fry. Sa crossbreed natin yun, oh. Mga fry na rin yung ating crossbreed. Baka matipuan nyo. Ano? Mga PKBM natin. Sobrang gaganda. Mga glitter ayan lahat. Mga nakaling natin yan, yung mga napili natin gagawin breeder. Pero pwede na tayo magpalabas ng dalawang trio. Ano?
Yan, sobrang puti nito, oh. Yan, oh. Grabe. Puti. Walang mansya. Sobrang solid. No, KB Keepers lang. Hanggang dito na lang guys ang vlog natin ulit. Bukas naman. And thank you guys.